Tayo guys, ginamos ulam namin. May kamatis, may sasawan din tuyo kasi may prito kaming talong, may nilagang talong, may pritong isda. Okay guys, let's eat. Aming kanin. Ayan guys, kanin. Coffee ni Sheila. Let's eat tayo guys. Kain tayo sa aming pagkain. Sarap ng kain namin. Nakaharang ang aming kaldero. Iano muna natin yung kaldero. Ayan ang ulam namin. May pinigang lemon si Sheila. So, grabe ang plato niya. Dako kay ang plato. Pasa ko tubig. Hello.
Kain everybody.
Patong natin yung ano natin. Patong natin yung cellphone kasi. Ay. Kain. Let's eat. Gutom na guys. one thirty na dito. Ang kain namin is late. Walang almusal. Kain tayo guys. Maanghang to. Ito ang pinaka-favorite.
Chili flakes.
Chili flakes.
Chili flakes.
Chili flakes. Pinaka-paborito kong pagkain. Talong. Sawsaw. Ginamos.
Nakabili kami ng bagoong dito guys, nasa buti. Ano lang siya, yung bagoong walang laman.
Pagkatapos, di ba naubos na, doon mo naman malalasahanin kung ano yung lasa. Alam ko na kung sino yung may may alak. Kanino yung lasa.
Ang talong guys, masarap siya pagka nilaga siya. Sausawan, ginamos. Pero pa, tapos, prito din, paborito ko ito. Kamayan to, kamayan. Mukbang.
Ano
Hmm. Pero ang tayo makakain ng ganito mo. Pag may alamang.
Sa?
Pag may alamang, nila.
Nilagang talong. Nilagang talong okra.
Asa ang Team Prince di sa pagpagagalamang?
Ah, napapalit man to siya. Ano man po din.
Karon wala na. Nakala ko na.
Papapalit gani siya, nag-message gani sa kuha, pero nakalimot ko. Grabe skate, uy. Bata pa yan siya. Sawas gani. Bay na. Bay na kasi may pera.
Guwapa ko.
Hmm.
Si ano doon? Shit doon.
Mm-mm.
Pataan ko na.
Pero si Yumi, hindi nila anak yan.
Anak niya babae.
Mm-mm. Anak niya ba yun? Pero si Kate lang na palaki. Sarap dahil, alamang ka pa. Hindi mo sibuyas. Lagyan mo kamatis.
Gaw-gaw kayo na siya ba niya? Pag-abot sa kay Tulfo, ito'y kay panhin si si Rick, si White no?
Ano siya?
Kung ba nagpatulpo siya sa driver niya ata yun. Oh, yung driver ata niya nagpatulpo. O siya ang nagpatulpo.
Live niya.
Mm-mm. Tapos, mahihingi kay pagdating kay Tulfo, pati si ano, si Martin. Ganon din. Ano ka na?
Siyempre, di man pwede yagaw ka. Makig-story pa pag maayo. Lahi man lang sa vlog. Lahi man lang. Kaya sila.
Mga sikat na vlogger. Sa Cebu, ang daming vlogger. Pagdating talaga sa alamang, nako. Kahit ito lang ang pagkain ko. Sarap na. O F W ba yata si Ina? Parang ano na niya sa Ina eh.
Ubos ko, ano? Ang talong. Ang pritong talong hindi nakain. Si Sheila pala kumain sa pritong talong. Ito na lang. Okay guys. Sarap ng tubig bugnaw eh.
Madam, liwat na kay Papa. Sa Samina daw si Mama kay taas di siya ganahan.
Sandali lang.
Oh, itaas kina niya. Di siya ganahan. Wala nakita ni si Mina, patay na karon.
Busog mats. Nakailang sauce ko ba? Gloves.
Timing yun ah. Pira na to karon ana, hilak hilak na pud no.
Tapi ari mamangka. Ay, tapos na guys. Bye. Thanks for watching. Tapos na kami kumain. Tapos na ako. Pagka O F W, pag kumakain, pabilisan kasi ang daming trabaho, ang daming ginagawa. Naghihintay yung gawain. Kaya, pag ako ang kumakain, except lang pag wala nang ginagawa na nagkumakain kami, okay lang ganyan. Pero sa ngayon kasi Ramadan, kailangan madalian ang kain. Okay guys, thanks for watching. Bye!